So what's up mga hunter? Ayun, magandang umaga sa inyo lahat mga hunter. So panibagong araw, panibagong video ulit ang inyong mapapanood. So for today's video mga hunter, magpapandaw tayo ng mga trap na tinaan natin kahapon mga hunter. Ayun, ang spot pala namin dito, Suton. Papunta kami ng ano, Umang Cave mga hunter, doon. Papunta doon yung mga trap namin. O, nasa mga kasalugan lang yung mga trap namin.
Tama, kachamba tayo.
Oo. Doon kami nagsimula mga hunter. Malapit sa bato. Yan o. No, paitide pa pala ngayon mga hunter. Inagaan lang namin. Yun, sana makahuli tayo mga hunter. So yun, ay, ito na yung unang trap natin mga hunter. Dito. <laughs> Baka dun sa kabila. Diyan.
Mm.
Meron sana.
Wala.
Ay, wala. Wala talaga oh.
Wala.
Walang bawas yung pain. Yun. Nandun sa kabila naman yung sunod na trap mga hunter. Mag tapatan yung mga trap namin dito. Tapos dyan na sa mga gilid. Ito na trap mga hunter. Nandun, papandawin na. Hindi ako makapunta doon, malalim. Baka mabasa yung camera natin.
Wala. Uy, walang laman oh.
Ay, walang laman.
Pero wasak yung pain.
<laughs> Ubos yung pain, no? Walang laman mga hunter. Patay. Parang naunahan na naman tayo. <laughs>
Pero yung lock mo hindi nagalaw.
Hindi nagalaw. Baka na ano lang, naabot lang ng sipit. Dito pa mga hunter, sunod na trap. Magkalapit lang doon sa pangalawang pinandaw natin. Yun, sinisid. Medyo malalim kasi mga hunter. Yun, oh, kahuli sana. Ay, ay meron, medium.
Yun.
Malaki mga hunter. Nadali natin. So, ganito yung ano, wasak-wasak yung pain mga hunter.
Woohoo!
Sa una nating pinandaw, ay pangalawang trap pinandaw natin. You know, malaki, nadali natin.
Oh.
Ayos, swerte. <laughs> Malaki na to mga hunter, oh.
Tsambahan natin.
Ayos, tsamba. Yung isa, may laman siguro yon. Yung pangalawa.
Siguro.
Ganyan din yun, oh. Hindi naman basta-basta maabot yung trap namin kasi mahaba.
Thank you, Lord.
Kadali tayo. Ayos, pangatlong trap. Malaki.
Siguro nasa kalahating kilohin na rin to mga kanter. Mulampas pa. Malaki to eh. Ayos. Lalagyan pa ng lock mga kanter.
Hmm.
You know.
Matapang.
Tapang, tapang ah. Matapang alimango.
Hindi atao.
<laughs> Hindi atao. <laughs> Sayang yung isang trap talaga natin.
Uy, baka maputol ka.
Baka maputol yung sipit. Sayang yan. Tanggalin mo na yung net.
Sige,
Ano, lalagyan ng lock mga kanter. Problema dito, pag umaga, daming aswang. <laughs> Ayun, kung makikita sa ano video, ayos yung maliliit na mga lumilipad mga kanter. Dami talaga, nangangagat. Grabe. Ayan, no. Yun, no, laki mga kanter. Ayos, mataba dyan sigurado. Yun, sunod na trap tayo. Nandyan lang. Unahan lang mga kanter. Dito, sunod na trap mga kanter. Dito malapit lang. Doon sa pinandawan natin. Sana makahuli pa tayo. Pandagdag lang. Ay, wala.
wala.
Di nagalaw. <laughs> Maliit na ano.
Karimpe.
Karimpe mga kanter. Maliit na di. Na crab. Ah, nakakabit pa sa ano. Pain. Yun, nandun yung ibang trap natin. Dito pa. Sunod na trap mga kanter. Dito. Lalim. Lalim dito.
Malaki.
Uy, malaki.
Oh, muntik na kumakagat. Buti na alis ko yung kamay ko.
<laughs> Malaki nga, mga kanter.
Ay, nakakapa ko kanina. Sabi ko ini.
Ayun. Ay, sobrang laki mga kanter oh.
Thank you, Lord. Uy, akala ko punit na. Ay, salamat, Lord.
Tara, doon sa taas. Ubos yung pain, no? May mga natira pa mga pain mga kanter. Ayos.
Nandito yung sipit, oh.
Ah, ah, baka mag ano, subu sinusubukan siguro ano, kag kagatin yung net.
Buti natanggal ko.
You know, malaki.
Buti, eh, kung nasipit tayo niyan.
<laughs>
Ay, ako pala. Hindi tayo. Ay.
Ang laki mga kanter. Ay, kadalawa na tayo, malaki.
Pagtanggal ko ng ano, ng pang-ipit, nandito pala yung sipit.
Oh. Nandyan. <laughs>
Sabi ko, ay, muntik na.
Ang laki mga kanter oh.
Ayos, swerte.
Nakawala.
Tatlo na tayong malaki mga kanter. Nachamba natin yung malalaki dito. Sana mayroon pang iba. Ito, lalagyan ulit ng lock mga kanter.
Ito.
Dami talagang aswang. Wala tayong pang ano sa ulo, pang takip.
Pang-spray ko to.
Yung pang spray namin, hindi namin nadala. Yun o, dali. Malaki ang bigat. <laughs>
Huh.
Nasa eight hundred grams siguro yan. seven hundred ganyan.
Dali natin. Thank you Lord.
Dali. Thank you Lord. Kadagdag tayo.
Ang taas.
Kadalawang malaki na tayo mga kanter. Yun, nandiyan pa sa loob yung ibang trap namin.
Magandang panimula yung twenty twenty-five mga kanter.
Oo. Ganda talaga. Daming espada, sapsap. Ito, may alimango pa.
Oo. Kahit pa paano nakahuli na tayo ng malalaki.
Oo. Daling tayo malaki. So yun, ah. Sunod na trap, malapit lang mga kanter. Abang-abang lang. Ganda lang dyan. Sunod na trap mga kanter. Dito. Yan o. Dito ko tinaan ng kahapon. Walang kumagat. Sana kumagat ngayon. Diyan lang yun. Ilalim. Kumagat sana.
Wala.
Wala. Hindi, wala nga. Hindi kumagat mga kanter oh. Wala pa rin. Pangalawang araw na. Hindi pa kumakagat. Nandun pa yung isa mga kanter. Ito, sunod na trap mga kanter. Nandito. Sa gilid ng bato. Yan na.
Mm. Wala.
Ay, wala. Walang kumagat talaga dito. Sayang. Tara. Labas na ulit kami mga kanter. Ito pa mga kanter, sunod na trap. Sana makakadali ulit tayo ng isa.
Ito.
Nandyan, ilalim.
Dito yung wasak-wasak yung paa natin kahapon mga kanter.
Walang laman.
Wala.
Pero wasak.
Ay, mayroon. Medium. <laughs> Kaya nakadali rin mga kanter oh.
Yun.
Medium.
Nadali.
Medium na naman. Swerte. Malalaki yung huli natin ngayon.
Thank you, Lord.
Pangatlo na. Dali.
Hindi natin ng lock.
Wala daw laman sabi ni Kanter Albert. Meron pala.
<clears throat> Wasak.
Wasak-wasak. Iko. Aray, aray, malalim. Ay. Sunod trap mga kanter oh. Papandawin ni Kanter Albert. Nandun. Lalim, din ako pumunta doon. Huli sana.
Meron.
Meron. Ay, meron na naman. Medium na naman mga kanter.
Thank you, Lord.
Madagdag ulit tayo.
Kadagdag ulit.
<laughs> Swerte.
Kailan? Baka maputol yung sipit.
Kachamba na naman tayo mga kanter. Medium na. Yan na.
Ano?
Medium na naman. Swerte.
Yun.
Ayos. Thank you Lord. Tara, lalagyan muna namin ng lock mga kanter. Ito, lalagyan ulit ng lock mga kanter. Para matupi ulit natin yung trap. Titiklop kasi yung ano natin, trap. Yun no. Thank you Lord. Dagdag ulit. Medium. Apat na alimango natin. Nandiyan pa yung ibang trap mga kanter. Apat yung nilagay dito. Ito, sa trap mga kanter. Nandito. Diyan o. Nandyan mga kanter.
Parting gilid.
Nandyan lang. Diyan. Madagdag sana tayo mga kanter.
Magaan.
Ay, wala.
Wala.
Walang kumagat dito mga kanter.
Hindi nagalaw.
<laughs> Hindi man lang nagalaw yung pain no. Hindi siguro makapasok. Ito na trap mga kanter, nandito lang. Magkalapit lang doon sa pinandaw natin kanina. Ito pa yung sunod. Dito, dyan. Na, yan na. Madagdag sana tayo.
Wala, hindi nagalaw.
Wala. Hindi daw nagalaw. Eh, wala nga. Hindi talaga nagalaw oh.
Hindi nagalaw.
Walang huli. Sayang. Tara. May dalawa pa dyan mga kanter. Ito pa yung sunod mga kanter. Ay, parang di naabot.
Hindi nagalaw.
Hindi. Wala nga.
Wala.
Hindi naabot mga kanter. Hindi na mga kanter. Ba na mga ano?
Wala.
Ito pa yung sunod mga kanter. Diyan sa unan. Hindi ba to? Diyan oh. Diyan. Kahuli sana tayo mga kanter. Pandagdag lang. Ay, meron.
Meron.
Malaki.
Laki.
Malaki mga kanter. <laughs> Ayos.
Thank you, Lord.
<laughs> Thank you Lord. Malalaki yung huli natin.
Salamat.
Wasak yung pain oh. Thank you Lord.
Dito nga sa kabila.
<laughs> Nandito nga. Sabi na. Nandito siya. Yan oh. Malaki. Tara, labas muna kami mga kanter. Lagyan ng lock. Ito, lalagyan na ng lock mga kanter. Oh. Ayos, dagdag ulit tayo. Ayun, thank you Lord sa biyaya. Dito na tayo sa sunod na trap mga kanter. Galing kami doon. Ano?
Wala.
Ay, wala. Walang laman.
Lang naman mga kanter.
Buklo dito. So yun, papunta pa kami doon mga kanter. Oh. Lapit sa kuweba. Ito na yung sunod na trap mga kanter. Daming aswang. Kahuli pa sana.
Wala.
Wala. Ay, wala nga mga kanter. Hindi nagalaw yung pain, no? Hindi nagalaw. Yun, papunta pa tayo doon.
Dito mga kanter, may papandaw na doon. Malalim kasi.
<laughs>
Hindi tayo makapag-video ng maayos.
Nakakapit lang tayo sa ano, dito sa nipa mga kanter. Hindi natin abot yung ilalim. Masyado nang malalim dito. Paitaid pa naman.
Ano? Wala. Ay, wala. Buklo. <laughs> Buklo. Tapos na trap na mga kanter. Pinandaw namin to kanina. Doon. Dito, last na trap na tayo. Hindi kami nakapag-video doon. Malalim. Dito na tayo sa last na trap. Sana makahuli pa tayo. Lalim kasi. Ay, wala. Hindi nagalaw mga kanter. Hmm, tapos na kami magpandaw mga kanter. Pabalik na kami. Lalangoy pa. Sobrang lalim. So yun. Tapos na kami magpandaw mga kanter. Galing kami doon sa kabila na ilog. Tapos lipat na kami ng kabilang ilog mga kanter.
Lalangoy pa kami dyan.
Oo, lalangoy. Malalim pa dito mga kanter oh. High tide pa. So ito pala lahat ng huli natin mga kanter.
Oo.
Halos lahat malalaki. Ano? Lahat.
Kachamba tayo ngayong twenty twenty-five mga kanter.
Oo. Kadali rin tayo. Ano? Halos lahat malalaki mga kanter. Mga medium size.
Yun.
Ayos. Salamat sa biyaya.
Thank you Lord.
Thank you Lord. Uh, biglan tayo ng biyaya. Halos nakabawi rin tayo.
Mm-hmm.
Kahit pa paano. So yun.
Sulit rin
Oo. Sulit rin yung pagod natin mga kanter. So yun mga kanter. Maraming salamat sa mga solid supporters natin dyan na laging nanonood at nag, laging sumusubaybay sa mga video natin na ina-upload dito.
video natin.
So yun, maraming salamat sa inyong lahat. Uh, shout out na rin sa inyong lahat mga kanter. So kung bago pa lang sa channel namin mga kanter, so huwag mong kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin. At paki-hit na lang ang, na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga video na ina-upload namin mga kanter. So yun, maraming salamat sa inyong lahat at ingat po kayo palagi mga kanter.
Yun.